What's up mga kapuyo? Ito tropa ko si Albino, ayan o. Papabugbog ko kayo rito, ayan o.
Eh, what's up, mga kapuyo?
Hi!
Kiss mo siya. One five. Kiss mo.
One five, gaga.
One five.
Ito yung bata pa, yung bata pa ito, pero mahaba na to.
Ba, mahaba yan. Bata pa, ano. One five.
Naman! Kaya, bigote na eh, bigote na.
Ako manager na.
One five daw. <laughs>
Sa kanya isang libo.
Pag-isipan mo. Mapupunta sa inyo, one fifty lang. Siyempre, ako naghahanap ng booking eh.
Yan, nakikita. Hey!
Hey!
<laughs> Hey!
Hey! Hey!
Hey ka muna, hi! Say hi!
Ay ka, mag-ay ka.
Ay, makikita ako madlang people.
Ayaw mo noon. Para sikat.
Hmm, one five.
Ay, mga kapuyo.
Hey, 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 hey!
Ayaw, ayaw.
Hey, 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 hey! Ay, ay ka, ay.
Hi!
Ay ka, may, may tagwa one five kayo. Maghintay ka lang. Binibilang pa. Ayan, dadalhin sa Malaysia, nasa bat. Ito yung mga mamasang niya. Ayun, mamasang ayun. Ayun, ayun.
Ako sa...
Magaling ka, magaling ka. Mm, sumubo ka. What's up, yo? What's up, mga kapuyo? Mm.
Kawawa ka naman, nagbe-break ka mag-isa.
Mm, kami, tropa na.
Hindi.
Hindi. Mm-hmm.
May...
Kusunada mo yun? Kusunada mo? Mm.
Panalo!
Wala. Kung iPhone to, zoom niya, pati butas ng, pati burnek niya sa ilong, kita. Wala eh. Wala eh.
Pati may mga taga-sagat.
Shout out! <laughs> Shout out sa mga kidacho ko dyan. <laughs>
Mga alkab mo doon.
one fifty lang.
Ah, fifty, fifty.
Nakita niyo yung mga nasa likod, mga audience. <laughs>
Pag naubusan ng pamasahe ito, kaya bahala.
Ang ganda.
Ayan, lang dyan. Sunado mo ba siya?
Amo ng mukha.
Pag sinagot ka niya, papakasal ko kayo, ako na bahala. Ako bahala sa rice cooker.
<laughs> Let's go. Ang ginawa. ten hours din sila dito, no, sir?
Ha?
twelve hours din sila nandito.
Oo. Pag naindo kayo, papasok ko dyan.
Ayoko dyan, sir.
Bakit? Kamate para makatapos ng pag-aral mo. O, ngayon, pag, pag ganap na abogado ka na, tsaka ka na magpaka, mag, magmalaki.
Ay, sorry po.
Pero ngayon, pagtiyagaan mo muna yung mga alkab.
Hindi sila yata minimum dyan, sir, eh.
Ha?
Hindi sila minimum.
Maximum yan.
Maximum.
Basta estudyante ka, kung anong opportunity, i-grab mo lang. Pag nakatapos ka, saka mo sila pagmalakihan. Ano, Neng, no? Pero, pero sa ngayon, magtiyaga ka muna sa mga, ano, mamak, mambading ka, mga ganun. Magpatrona, mga ganun.
Ganon? Paano pag nagkasakit siya, sayang naman yung pangarap
Wala nang lamesa. Walang pangarap na pangarap yan. Alam niya yung style. Ano ba yung binibila mo ng gamot doon?
<laughs>
Antibiotic. <laughs> <laughs>
Ng ano, yung kantin.
Oh, may nabala rito ah.
Bye-bye.
Bye, bye-bye you. <laughs> Magbabay ka sa mga tropa ko.
What's up?
Wallet ko.
Kami tayo na kayo, sir.
Tayo na kami, bye-bye. So, what's up mga kapuyoyo?